Five years thereafter, walang nag-follow up. Wala na yung two hundred billion ng mga kababayan natin Pilipino. Due for the state, due for every Filipino. Yun po yung pinapasok ninyo. Yun yung pipiliin ninyo.
Pero sir, ano po
O, kaya kailangan, kailangan talaga bantayan natin maigi ang eleksyon na ito. At hindi po ito fake news, ha. Ito po, kahit ano pong paliwanag ng abogado niya, uh, yung spokesperson niya, hindi po ito fake news. Desisyon po ito ng Korte Suprema. Final. Kaya nga po, naniningil na yung B I R o naniningil na po ang the Department of Finance, no? So, bagay lang, napapanahon, total, ang gusto natin, ah, pagkakaisa, gusto natin unity, o gusto natin lahat ng salita. Hindi po namin maisasaing yan. Ang maisasaing namin, yung two hundred billion, pwedeng paggamit sa mga nahihirapan nating kababayan. So, yun lang naman ang punto ko doon.
But Mayor, what does that say with the character of a potential president that they they're, they aren't paying their obligations to the government?
And that's the time for you, ha, to think twice. Dapat yan na po ang isipin niyo mabuti. Anong uri ng karakter ang isang taong pwedeng mamuno sa atin na siya mismo ay hindi sumusunod sa alituntunin ng gobyernong kanyang pamumunuan. Oh. Ang masakit dito, of all the tax cases, ano yan? Tax evasion case, cases, tax evasion, no, is different, no, from this type of uh, <laughs> taxes. Ito ano lang to eh. Walang kapaliwanagan talaga. Ako, ang paniwala ko po ha, walang sapat na kapaniwal, uh, kap, walang maipaliliwanag na excuses, no? Kasi minana mo lang, hindi mo pinaghirapan. Babawasan mo lang ng kaunti. Oh. So sa akin, kung ang buwis mo, two hundred billion, di ba? Eh, siguro ilang bilyon-bilyon pa yung matitira. Eh, ibang tao, wala na makain. Wala na ma- kanina nga, di ba, pinag-uusapan, four-day work na nga lang eh, para lang makasurvive eh.
Iniisip ng mga taong bayan dahil ang iniisip nila trabaho.
Ay, tama po si uh, dating uh, Senador Ferdinand Marcos Junior Ang iniisip ng tao ngayon, trabaho. Ngayon, kung masisingil natin sa kanya yung two hundred three billion, marami tayong mabibigay na trabaho. Tama siya doon. At dapat siya na magsimula. Kung yun talagang iniisip niya ay malasakit sa kapwa, malasakit sa Pilipino. Kung ibibigay niya yung two hundred three billion ng bukal sa kanyang kalooban na wala na silang ginagamit ng magagaling na abogado, ha? O para palusutan ng batas, para linlangin ang tao. Kung ako po sa kanya, gusto niya magbigay ng trabaho, wala po siyang gagawin na mahirap. Bayaran lang po yung two hundred three billion.